Fyang Smith na prank call ng kanyang pinsan na si Carlly. Pero kinilig naman tayo sa prank call kay Fyang dahil nalaman natin na magkasama ang J and Fyang. Eto, panoorin at pag-usapan natin ang naturang prank call ni Carlly sa kanyang pinsan na si Fyang Smith.
Pag hindi siya sumagot, busy siya. Thank you, Shai. Wait lang, huwag ka maingay. Hello. Wait.
Baliktad naman yung saksak mo, tangin.
Ale. Ale.
Dahil mama. Hindi ako mapapamilya. Yan. Yan, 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 yan. Tapos yung isa naman.
Ale. Ale.
Ano?
Ale.
Oh. Bakit?
Baba, baba, baba. Ano,
Bakit? Kaya,
Nalulungkot na naman ako.
bakit?
Ayoko na dito.
Malapit na. Tapusin mo na ang school year. Sabi ko ni kay Mama.
It's a prank. Na-prank it. Ay, binabaan niya ako.
Nako, mukhang may masasakal talaga si Fyang, <laughs> di ba? Pero nakaka-touch naman si Fyang, di ba? Sinagot niya agad-agad ang kanya ang, ang call ng kanyang pinsan. Hindi man natin nakita si J M. Pero rinig na rinig naman natin ang boses ni J M sa call ng pinsan ni, ni Fyang, di ba? Nasa bahay ba? O, di ba nasa bahay ni Fyang si J M at mukhang naglalaro sila. Di ba kasi bagong bili lang si Fyang, di ba, ng kanyang P S five at Nintendo. At eto nga, muling tinawagan ni Carlly si Fyang, o di ba? Eto, panoorin natin ang naturang video.
Magay ka sa live ko, Bili.
Kita kayo.
Hi, people.
Hindi mo kita eh.
Kita siya. Ayan siya, guys. Matahimik na kayo. Hello, miss you.
May inaayos ako.
Miss you. Bigyan mo nga kay Alicia.
Oh, sabay-sabay tayong lahat. Thank you, Carlly! Ayan, kung hindi pa na-prank call ni Carlly itong si Fyang Smith, ay hindi pa natin malalaman. Dahil tahimik na tahimik ngayong araw buong maghapon ang J N Fyang. Kaya naman pala sila tahimik ay dahil magkasama ang dalawa. O, di ba? O, paano mga madlang people? Yan po muna ang latest update natin dito kina J M Ibarra at Fyang Smith. Ako po muli, ayan, sa mga nakagusto po ng video ko at laging gusto maging updated sa J N Fyang o kina J M Ibarra at Fyang Smith, ay huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. I-click niyo po yung ring button dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako, si, ako po si Josefa dito sa Josefa. Anong latest? Hanggang sa muli, paalam!